Magandang magandang araw sa inyo lahat. So mga tita, nanay, tatay, lolo at saka lola. So naghahanap ka ba ng e-bike na budget meal lang na 2 wheels dahil wala kang mapagparadahan sa bahay nyo dahil maliit lang space? So naglabas na po ang aming kumpanya ng bagong e-bike na 2 wheels. So makikita nyo po, ito pong hawak ko. Susi pa lang po, ayan. May remote control na at saka naka NFC pa. So, ipapakilala ko po sa inyo ang aming bagong B1 2.0 SOO. So, eto po. Ayan po. Napakaganda po ng design niya. Ang kagandahan po nito, naka 500 watts na yung hub niya. So, ibig sabihin po, malakas na po yung hatak ng motor niya. At saka yung battery po niya, 48 volts, 20 amperes na. So kung yung dating nabibili nyo ng mga budget meal na e-bike is 48 volts, 12 amperes lang. Eto mas malakas na at saka 350 watts lang yung motor. Eto mas malakas na po siya doon. Eto kasi naka 48 20 amperes na yung battery niya. Tapos naka 500 watts pa yung hub niya. So maganda to kasi kaya-kaya niya nang abutin yung 40 kilometers. So yun po, 40 kilometers. At saka hindi po ito masyadong mabilis, saktong-sakto lang po ito. Kaya safe na safe po kayo mga tita sa paggamit nito. At ang kagandahan din po nito, nakita niyo po yung design niya. Ito po, naka-stainless na yung handle niya. Tapos ito, naka-alloy na rin siya yung ano niya. Ayan. Tapos yung mags niya, nakita niyo naman, hindi na siya basta-basta kakalawangin. Dahil po napakaganda ng design niya. Tignan niyo po yung ano, pagkakagawa ng design niya. So, ayan. So, innovated. Ang maganda na ito, meron kang tapakan. So, kung may kasama kang batang maliit, pwede mo siyang patayuin dito. Patayuin dito, nakatayo. Tapos ikaw, yung paa mo naman nakaganito. Di ba? So, ito maganda ano, maganda kagandahan nito kasi maluwag yung harap. So, ayan oh. Parang nakatayo ka lang. Magandang ano, maganda yung pwesto mo. Ayan. So, ito po, may remote na. At saka yung ano mo, angkas mo pala ba dito? Ayan. Meron na pong patungan yung paa dito. Ayan. Di ba ang ganda ng patungan? At may signal light pa. Ayan, may signal light pa. Tapos may reflector sa likod. At saka maganda dito, ma'am, sir, at saka ito, oh, meron na siyang speed na 1, 2, 3. May speed selector siya na 1, 2, 3 at saka signal light. Tapos meron ng ano, busina. Ayan. Ito maganda rin na ito kasi ito, oh, naka-digital na yung panel. So ito po yung ano, Pakita ko po sa inyo yung ano, NFC. So itatap mo lang siya ng ganyan, magpa-power na siya. Ay, nakita niyo po. Ang maganda rin po dyan dahil meron na pa siyang speedometer at saka yung ano, yung odometer. Ayan po. Tapos itatap mo lang ng ganyan, mag-off na siya. 'Di ba? Napakagaling. Ito po yung pinakamagandang bagong labas natin ngayon. Dito lang nyo po makikita yan sa JD Super E-Bike. So kung naghahanap po kayo ng budget meal na sasakyan, pumunta lang po kayo sa may Walter Mart, Talipapa, Novaliches, Quezon City. Makikita nyo na po yung ano, yung mga e-bike namin. Available din po namin yung ano, yung four wheels na siya nga po pala. Ang kagandahan po nito, napakaganda na po ng side mirror niya. So ipapakita ko po sa inyo yung side mirror niya. Ayan po. Napakaganda na. Malaki na. Ayan. At saka, ito po, meron na rin po siyang pedal. Pag halimbawa pong nalubatan kayo sa daan, hindi nyo na, nakalimutan nyo na ano, may kasama na po siyang pedal, hindi lang po namin nilagay. At saka yung charger po niya, ayan. Napakaganda na po ng charger niya. Ito po, matibay na matibay po itong charger na to. Ayan. Tapos yung clearance po niya, napakakapal na. Ayan po. Yung clearance po niya, at saka tingnan niyo yung design niya. Ayan po, ayan oh. Napakakapal po ng clearance niya. So hindi na po basta-basta nababasag yan. Tapos ito po, may remote control na po yan, ma'am, sir. Ayan po, open nyo lang po. Ayan. Bukod sa naka-NFC na siya, may remote control pa siya. At saka kagandahan nito, meron po siyang alarm safety ano, safety device na alarm. Ayan oh. Nag-a-alarm po siya. So pag halimbawa may gusto magnakaw ng e-bike nyo, mag-a-alarm po yan. Ayan oh. Hindi po niya basta-basta maitutulak yan. Kung hindi niya bubuhatin, hindi niya mananakaw agad. So, ipapakita ko po sa inyo, iti-test drive po natin. Ipapakita ko po sa inyo kung paano, ano, ang itsura natin kung gagamitin natin ang ating Soho e-bike. Ayan po. Ayan, papaandarin po natin ha. Ayan. Diba? Parang pangmayaman na ang datingan nyo, diba? Ayun po. So, kung naghahanap po kayo ng mga e-bike, available din po namin sa amin yung ano, yung four wheels na JD10 namin na may solar. So, visit lang po kayo sa amin sa may harap ng Walter Mart, sa may Talipapa, dito sa Quirino Highway, Novaliches, Quezon City. At hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po. This is Jayper from JD Super E-Bike. Bye-bye!
Go.
Ang available pala namin kulay ay may pink, mayroong light blue, tapos ito dirty white. Ayan po. Ayan po. Hanggang sa muli po. Bye-bye. Shout out nga po pala sa kay Rose dyan sa Taguig namin branch. Kamusta ka naman dyan? Kamusta?